Naging favorite ko kasi bawat ginagawa, parang mahirap nga pag nagawa mo yung idedetach mo yung sarili mo from the character. And feeling ko from crazy, gangster, crazy, tapos eto, iba-iba, ang lalayo ng mga personalities ng characters na yon. Eh, masabi ko, hindi nga porket sinabi mo na rom-com, mas hindi, madali yan, mas rom-com lang naman eh. Ang hirap talaga pag rom-com. As in,
Parang mas madaling umiyak, ano, pero magpatawa, magpakilig.
ang hirap magpakilig, magpatawa na bago naman. So, yun yung naging challenge para sa amin. And happy kami lahat sa naging outcome. So, yun. Abangan na lang nila dito.
O tsaka, oo. Go, Alan.
How do you compare yung character mo dito doon sa ibang character na ano yung papakita ni Kathryn dito sa pelikulang to?
Siguro yung rom-com na mas iba yung humor. <laughs> Mas yung iba yung humor, hindi yung rom-com na iba yung pagka-rom-com ng Crazy Beautiful You dito. As in, mas mature to, mas yung mga inside jokes, yung mga ano, mas malaki yung makikater niya na sa lahat ng age pwede siya. So, yun. Mahirap mag-rom-com, tas ipamature mo pa yung rom-com. <laughs> Yun.
Si Direk Mea nakakita nun, being ikaw yung ano, Direk. Nasabi mo na, nasagot mo na rin, no, nag-level up talaga sila dun sa